Ang sabi ko lang naman po eh, matunog na yung pangalan niya. Napakaraming sources sa na nagsasabi, kumukonekta sa kay Saldi ko, pwede ba natin siyang imbitahin? Ang sabi po, eh hindi na raw siya imbitahin because of interparliamentary courtesy. Ang sabi ko po, ang interparliament interparliamentary inter courtesy hindi po nalalabag kung iimbitahin lang siya. Halimbawa, invitation letter lang. Nagawa ko po yun kay, Sena kay uh, Congressman Toby Chanko. Voluntaryo po yun. Eh. Kung darating siya, salamat. Kung hindi sa darating, okay lang. Ngunit, ang pinag-uusapan natin ay problemang kasangkot na po ang kinabukasan ng ating bansa. Sasabihin ba natin interparliamentary courtesy? Nakikinig po ang buong bayan. Tatakpan po ba natin dahil sa interparliamentary courtesy? Nakasulat po ba sa bato yun? Absolute po ba yun? Yung pong mga pasaring, di, ito po yung nakakapagbigay sa atin ng hindi naman kailangang pag-aaway-aaway o pag-aalitan. Hindi po maganda sa ating panig ito. Tingnan lamang po natin yung interview sa DCMM ng ating uh, kasamahan, chairman ng Blue Ribbon Committee, ng mga host ay si Victoria Tulad, at si Christian Yosores noong September 28, 2025. Ang tanong po nila, ilang hearings pa ang nakikita ninyong gagawin ninyo? Ang sagot po ng ating kasama, Sen. Lacson, yun ang hindi ko pa masabi. Dahil kung may bagong lumalabas na mga testigo at masustansya yung sasabihin, meron pang mga kakulangan na dapat na mapunuan, eh magtawag tayo ng pagdinig. Tama naman po yun. Pero ito pong pangalawang saknong, ang sabi po, pero kung paulit-ulit lang at masaside track o kaya palihis yung direksyon ng inquiry, eh yun ang i-assess namin kasi medyo lumihis na. Ano po yung lumihis? September 28, dito lumabas si Master Sergeant Orly Gutesa. Lumihis po ba at dumiretsyo? Mula kay Saldi ko, ikinunekta po niya kay Martin Romualdez. Sa akin palagay, dumiretsyo po, hindi tayo lumihis eh. Pagkatapos tinanong pa po, do you think po, quotes po si Gutesa? At iba pong observation, baka si Sen. Dante Marcoleta, dahil parang sinabihan siya nung nagbabasa siya. O nalimutan mo, balikan mo itong paragraph na ito. Naipaliwanag ko na po kung bakit ko lamang sa sinansala at sinabi kong balikan mo sapagkat meron nga po siyang nalalaktawan base po sa sinusundan namin na binabasa niya na dokumento. Ang sagot po ni Senator Lacson, medyo natawa pa nga siya, kayo nang humusga sa lahat ng yan, ay eh tayo nag-viral na. Siguro, ang sasabihin ko na lang, yung hula nyo, yun ang hula ko. O hula ko, hula nyo. Parang, your guess is as good as mine. Hindi po maganda yung inference. Eh. Parang, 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 parang lumilitaw, kinots ko eh. Bilang isang abogado, magmula po nung ako'y maging abogado, ni hindi ko po ginawa yung mga bagay na ito. Kumisang nga ako eh. Hindi na abogado, sila pa yung nagsasabi eh. Katulad po ni Saldi ko. Ang sabi ko lang naman po eh. Matunog na yung pangalan niya. Napakaraming sources na nagsasabi, kumukonekta sa kay Saldico, pwede ba natin siyang imbitahin? Ang sabi po, eh hindi na raw siya imbitahin because of interparliamentary courtesy. Ang sabi ko po, ang interparliament, interparliamentary inter courtesy hindi po nalalabag kung iimbitahin lang siya. Halimbawa, invitation letter lang. Nagawa ko po yun kay, Sena kay uh, Congressman Toby Chanko. Voluntaryo po yun. Eh. Kung darating siya, salamat. Kung hindi siya darating, okay lang. Ngunit, ang pinag-uusapan natin ay problemang kasangkot na po ang kinabukasan ng ating bansa. Sasabihin ba natin interparliamentary courtesy? Nakikinig po ang buong bayan. Tatakpan po ba natin ang dahil sa interparliamentary courtesy? Nakasulat po ba sa bato yun? Absolute po ba yun? Yun po yung aking ikinasasama ng loob Hindi po tayo dapat mag-away-away. Iisa po ang ating layunin. Ang ating bansa ang pinaka sa ating lahat. Bakit po kinakailangang ilihis natin? Bakit po tayo gagawa ng paraan para pagtakpan po natin ang hindi dapat pagtakpan? Ginong Pangulo, ngayon po'y masasabi ko, si Master Sergeant Orly Gutesa, ay mas credible pa po kaysa sa marami sa atin dito sa kapulungan ito. Si Master Sergeant Orly Gutesa, mas matapang kaysa sa mas marami dito sa ating kapulungan. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Thank you, Senator Marcoleta.